Grabe ito. Tignan ninyo kung paano binabaluktot ng mga hyperdispensationalists ang Biblia dahil kahit John three sixteen mismo ay kanilang pinipilipit para maging akma lang sa kanilang nabuong paniniwala. May isa pong nag-comment, ang sabi niya, itong John three sixteen ay hindi daw para sa ating mga Hentil, sapagkat ito lamang daw ay para sa mga Hudyo dahil tayong mga Hentil ay tinawag na dogs ni Kristo, ayon sa kanyang comment. Ang pagtawag ni Kristo na dog ay tumutukoy sa isang Canaan woman na humihingi ng habag sa Panginoon para pagalingin ang kanyang anak na babae. At yan ay makikita natin sa Matthew fifteen, verse twenty-one to twenty-eight. At ang sabi kasi dito ng babae, "Have mercy on me, O Lord, thou son of David, my daughter is grievously vexed with a devil." Ito ay sinabi niya sa verse twenty-two. Ngunit ang sinagot lamang ni Kristo sa kanya, sa verse twenty-four, "I am not sent but unto the lost sheep of house of David." Alam po natin na ang Panginoong Hesukristo ang unang pangunahin upang magpakilala sa mga Israel or sa mga Hudyo na siya yung Mesayang kanilang inaantay. Pero alam naman po natin ang nangyari kung paano ni-reject ang Panginoong Hesukristo ng mga Hudyo. Pero ang babae po, bagamat tinawag siya ni Kristo na dog, ay nagpakita pa rin ng kababaang loob at malawak na pananampalataya. Ang sabi niya dito, ang sabi ng uh, babae dito sa verse twenty-seven, ang sabi niya, "Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table." Ang sabi kasi ni Kristo dito sa verse twenty-six, kung bakit sinabi ito ng babae, ang sabi niya, "It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs." Kaya yun po yung sagot ng babae sa verse twenty-seven. Sabi niya, "Totoo, Panginoon, pero kahit ang mga aso man ay kumakain ng mga pagkain nahuhulog mula sa lapag ng kanyang amo." So nakita ng Panginoon ang kanyang pananampalataya dito. Kaya sa verse twenty-eight, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, "O woman, great is thy faith. Be it unto thee, even thou wilt." So nakita ng Panginoong Hesukristo ang pananampalataya ng babae at kanyang pinagaling ang anak ng babae. So makikita natin dito na bagamat si Kristo ay Panginoon ng Israel, pero ang kanyang pagliligtas at ang kanyang habag ay malawak po, hindi lamang para sa Israel, hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para sa lahat ng tao. Ngayon, balik tayo dito sa John three sixteen, na hindi daw ito para sa ating mga Hentil.
Ngayon, ang salita kasing ginamit sa John three sixteen ay "For God so loved the world." Kung hindi ito para sa mga Hentil, bakit sinabi na world? Dahil ang mga tao ay hindi lang naman nabubuhay sa loob ng Israel, kundi sa buong mundo. Kaya specific po ang Diyos sa kanyang pangangaral at sa kanyang mensahe. Dahil ang lahat ng tao ay makasalanan, hindi lang naman mga Hudyo ang makasalanan, kundi lahat ng tao. For all have sinned and come short of the glory of God. Yan po ang malinaw na sinasabi ng Biblia. Kaya ang sabi sa John three sixteen, naging specific ang Panginoong Hesukristo, "For God so loved the world." World ay tumutukoy sa mga tao. That He gave His only begotten Son. Ibinigay niya si Kristo upang ang sino mang sasampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, bagkus mayroong buhay na walang hanggan. Yan po ay napakalinaw na mensahe ng Panginoong Hesukristo upang iparating sa tao na siya ang Kristong tagapagligtas mula sa kapahamakan ng impyerno. Kaya isa pong pamamaluktot na pamamaraan kung sasabihin natin na ang John three sixteen ay hindi para sa ating mga Hentil, dahil si Kristo mismo ay Panginoon ng mga Hentil. Kagaya po natin na sumampalataya sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ngayon, alam po natin na ang Panginoong Hesukristo ay tumawag po ng labing dalawang apostol at ito ay inutusan niyang mangaral ng Ebanghelyo bago siya umakyat sa langit. At ang sabi dito ng Panginoon sa Matthew twenty-eight verse eighteen, ang sabi niya, "Go ye and teach all nations." Pag sinabi natin nations, ito lang ba ay tumutukoy sa bansang Israel? Kasi nations ang ginamit. Sa madaling salita, ang pangangaral ng Ebanghelyo ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para sa mga Hentil din. Tignan natin mabuti kung ano ang proseso ng Panginoong Hesukristo upang makarating sa ating mga Hentil ang kanyang Ebanghelyo at ang kanyang pagliligtas. Alam po natin na sa Biblia na bago pa dumating ang pagpuspos ng Banal na Espiritu sa mga nagsisampalataya, nakasulat sa Luke chapter twenty-four sa mga last verses na inutusan ng Panginoong Hesukristo na ang mga mananampalataya ay manatili muna sa Jerusalem hanggang hindi pa dumating ang pagpuspos ng Banal na Espiritu. Kaya mababasa natin sa Acts chapter one verse eight, dito po nakaproseso kung paano makarating sa ating mga Hentil ang Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Titignan natin ito mabuti dahil itong mga hyper-dispensationalists ay sapat na sa kanila na kumuha ng isang verse sa isang chapter at bibigyan nila ng sariling konklusyon at pagkaunawa. Ang sabi ng Panginoon dito, "But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me." Tandaan niyo po ito, kailangan niyo pong unawain, unto me, both in Jerusalem and in Judea and in the Samaria and unto the uttermost part of the earth. Okay, alam po natin na ang mga mananampalataya ay nanatili at nagtago sa Jerusalem dahil sila ay pinipersecute. Kaya nung natanggap nila ang banal na Espiritu Santo, doon sila nagpasimulang mangaral mula sa Jerusalem patungo sa lahat ng dako. Kaya na-fulfill yung pagpunta nila sa Judea at Samaria noong pinipersecute na sila ni Apostle Pablo. Kung maalala po natin sa Acts chapter eight, makikita po natin, ang sabi dito sa verse one, "And at the time, there was a great persecution against the church, which was at Jerusalem, and they were all scattered abroad throughout the regions of Judea and Samaria, except the apostles." So ang mga disciples ay nagsikalat sa Judea and Samaria, maliban sa mga apostol ay nanatili sa Jerusalem. At yung mga nagsikalat sa lahat ng region ng Judea at Samaria, sila din ay nangangaral sa pangalan ng Panginoong Hesukristo sa kanilang pagkalat doon. Kaya sabi sa verse four, "Therefore, they that were scattered abroad went everywhere preaching the word." At alam po natin na sa kanilang pangangaral dito, marami pong nagsisampalataya, naligtas, tapos nabautismuhan. Kaya ang sabi sa verse twelve, "But when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both man and woman." So sa kanilang pagkalat, sila ay patuloy na nangangaral sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo sa mga Hudyo at maraming nagsisampalataya at kanila itong nabautismuhan. Makikita po natin dito ang patuloy na pangangaral mula sa Jerusalem tungo sa Judea and Samaria hanggang sa nakarating sa mga Hentil. Kailan naman natupad itong pagdating ng Ebanghelyo sa mga Hentil? Mababasa po natin yan sa Acts chapter ten. Kagaya ni Cornelius. Si Cornelius po ay sumampalataya sa Panginoon, pati ang kanyang sambahayan, at ito ay nabautismuhan sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Diyan po ang unti-unting pagka-fulfill ng pangako ng Panginoon na ang kanyang ebanghelyo ay maipangaral una sa Jerusalem, papunta sa Judea at Samaria, hanggang sa uttermost part of the earth. Yan po ay tumutukoy na sa mga Hentil, kagaya po natin. Kaya hanggang ngayon, nakarating po sa atin yung ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo na siyang nagpatiyak sa ating kaligtasan. Ngayon, nabanggit ko kanina na ang Panginoong Hesukristo ay naparito upang magpakilala sa mga Hudyo na siya ang Mesayang tagapagligtas. Pero sabi ko nga, ayon sa Biblia, na siya ay nireject or tinanggihan ng mga Hudyo. Kaya ang sabi sa John chapter one, verse eleven, "He came unto His own, but His own received Him not."
Sa verse twelve, but as many as receive Him, to them give Him power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Okay, tinanggihan siya ng kanyang bayan bilang tagapagligtas. Kaya ang sabi sa verse twelve, but as many as receive Him, whosoever po, maging Hudyo ka man or Gentile, kung ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, ikaw ay binigyang karapatan na maging anak ng Diyos. Yan po ay malinaw na itinuturo ng Biblia. Wala pong sinabi na magbabago ang pangangaral ng Ebanghelyo. Ito ang Ebanghelyo ng labing dalawang apostol at ito ang Ebanghelyo ng mga Hentil. Ngayon, titingnan natin kung gaano katigas ang puso ng mga Hudyo pagdating sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Bagamat ito ay palaging ipinapangaral ng mga apostol at higit sa lahat ni Apostol Pablo. Kung titingnan natin sa Acts chapter thirteen, bago pumunta si Apostol Pablo sa mga Hentil upang mangaral ng Ebanghelyo, siya ay masigasig na nangangaral sa mga Hudyo. Dahil ang utos ng Panginoon, unahin ang mga Hudyo, unahin ang kanilang bayan. Kaya kung makikita po natin sa Acts chapter thirteen, verse forty-six, makikita natin dito na sila Apostol Pablo ay nangaral sa mga sinagoga at sa mga Hudyo. Ang sabi dito, then Paul and Barnabas waxed bold. Nagkaroon sila ng tapang upang ipangaral ang Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. And said, it was necessary that the word of God should first have been spoken to you, but seeing ye put it from you and judge yourselves unworthy of everlasting life, lo, we turn to the Gentiles. Now, malinaw dito ang sinabi ni Apostol Pablo at ni Barnabas na kinakailangan na sa inyo muna ipangaral ang salita ng Diyos, pero kayo mismo ay tinatanggihan ito at lumalayo kayo dito, kaya kayo din mismo ang nag-judge or humatol sa inyong sarili upang hindi matanggap ang buhay na walang hanggan. Kaya anong sabi nila Apostol Pablo? Lo, we turn unto the Gentiles. Kaya sila Apostol Pablo ay pumunta na sa mga Hentil upang ipangaral ang parehong kaligtasan, parehong ebanghelyo, at parehong tagapagligtas. Ngayon, masasabi ba natin na ang ebanghelyong ipinapangaral ng mga apostol sa mga Hudyo ay iba sa ipinapangaral nila sa mga Hentil? Hindi po. Malinaw na nung inutos ng Panginoong Hesukristo ipangaral ang ebanghelyo, yun ay para sa lahat ng tao, para sa lahat ng nasyon, hindi lamang sa mga Hudyo. Sapagkat ang pagliligtas ng Diyos ay hindi po limitado, hindi lamang sa specific nation, hindi lamang sa specific tribe, kundi para sa lahat ng makasalanan. Ang sabi ng Biblia, for all have sinned and come short of the glory of God. Dahil ang lahat ay makasalanan, ibig sabihin ang lahat ay nangangailangan ng kaligtasan at walang ibang tagapagligtas kundi si Kristo. Kaya sabi sa Romans chapter six verse twenty-three, For the wages of sin is death. Mapapahamak tayo sa kapahamakan ng impyerno dahil sa ating pagiging makasalanan, dahil sa ating nature na pagiging makasalanan. Pero hindi nais ng Diyos na tayo ay mapahamak doon sa impyerno. Kaya ipinakita niya ang kanyang pagmamahal, nahabag siya sa atin, ibinigay niya si Kristo upang bayaran ng ating kasalanan, upang maipako sa krus para sa ating mga kasalanan. At ang sino mang sasampalataya sa kaloob ng Diyos na buhay na walang hanggan ay magkaroon ng kaligtasan at hindi mapapahamak. Yan po ang malinaw na itinuturo ng Biblia, itinuturo ng mga apostol, at ang Panginoong Hesukristo mismo itinuro yan sa atin.